Good morning, guys. Nandito kami kay Ma'am Lilo. Ito yung mga rabbit ni Ma'am Lilo. <laughs> Ayan, tumataas sila. Parang gusto nilang umano. Hala, wala akong dalang pagkain po. Ay, Diyos ko. Ang cute naman ninyo. Ay, my goodness. Wow. Hey! Sam! Sam, Sam! Sam! Saan ka, Sam? Magtutour muna ako, Sam. Yan yung mga garden. Yun yung ano, yung overlooking kay Ma'am Lilo na bundok. Yun. Grabe, bye. Ang ganda ng ano niya. Pag dito siya nakaupo, dito sa garden niya. <laughs> Nagtalikod kami ni Sir Carlos. <laughs> Oops. Yan to yung mga garden nila, Labrilo. May ano siya, may jacuzzi. Meron din sa taas na jacuzzi. Na ano-ano to, nalabas lang.